Ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito po, si Lakbay KIKO TV. And for today's video is tetestingin natin tong bagong bili nating camera. Ito, tamang-tama, ito ang camera na re-reviewin natin para sa mga nag-uumpisang mag-motovlog. Siyempre, pag nag-uumpisa ka, hindi pa naman ganun kalaki yung budget, tamang-tama to ang S60 AUSEK or ausekS60. <laughs> Binaligtad pa yan ah. So yun, una, siyempre yan, yung quality ng video. Ang gamit natin ngayon is a 2.7K resolution with a 30 FPS. Yan. Tinesting muna natin. As you can see, yan yung shot ng 2.7 resolution. Tapos yung angle ng camera niya is nasa medium. Medium naman yung angle na nakasetup dyan sa camera natin. So yun, yung camera na to, murang-mura lang. Murang-mura lang, kayang-kaya niya eh. So mabibili niyo sa ALX. ALX Sports Cam and Moto Gear, Action Cam and Moto Gear. I'm sorry. At yung camera pala na to ay meron na siyang front screen na talagang magagamit mo pagka halimbawa nagvo-vlog ka. At least nakikita mo yung sarili mo. Siyempre kung maayos ba yung itsura mo or hindi, sino mo naman yung hindi. So ayan, meron na rin siyang ganyan. And then yung resolution niya is kaya naman siya up to 4K. Pero tayo baka pipiliin natin gumamit na lang ng 2.7K para at least hindi siya ganun kabilis kumain ng memory. At yun nga guys, isa pa sa pinaka nagustuhan ko dito sa camera na to is mabibili mo siya as bundle. Meron na siyang mga accessories na talagang pang motovlog. And then meron na rin siyang external mic. At saka meron siyang 3 batteries na talagang kahit mag long ride ka, hindi ka mabibitin sa baterya. So ayan, testingin natin yung mic niya. So naka-open visor tayo ngayon. Testingin lang natin. Mic test, mic test, open visor, mic test. Mic test, yan. Yung boses ko dyan guys is parang normal lang na boses. Hindi siya pasigaw. O, testingin naman natin na nakasara yung visor. Mic test, mic test, close visor, mic test. Ayan.
Let's go! Muli po, ito po si Lakbay Kiko TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please comment, like, and subscribe. Pakipindot mo na rin yung notification bell. Follow na rin sa Facebook, mga lodi. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ride safe and God bless.